Pagsapit ng gabi, sa ilalim ng ilaw, luha na isinaya.
Okay mga kaibigan, magandang gabi sa ating lahat. At ngayong gabi ay ako ang inyong lingkod, Dan Rivero. Magsama-sama naman tayo sa isang paksa ngayong gabi na ating pag-uusapan na ngayon ay nakatuon ito sa ating mga pagsubok sa buhay. Kung ikaw ay nawawala na ng pag-asa dahil sa maraming problema, maraming pagsubok sa buhay, makinig ka kaibigan at pag-usapan natin ang lahat ng ito upang malaman mo kung ano ang dapat gawin sa mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Sa buhay nating ito, hindi maiwasan ang matitinding pagsubok, ang problemang tila walang katapusan, mga pangarap na hindi natutupad, o mga taong iniwan tayo sa panahon ng ating pangangailangan. Sa mga ganitong sandali, maaring maramdaman natin na wala ng saysay ang patuloy na lumaban. Ngunit sa kabila ng lahat mga kaibigan, may isang mahalagang katotohanan. Ang katotohanan na may pag-asa ang ating buhay. Ngayong gabi ay pag-usapan natin ang bagay na ito. Alam ko na lahat tayo ay dumaraan sa mga matitinding pagsubok sa buhay at minsan wala na tayong alam na gawin at minsan ay nawawala na tayo ng wala ng pag-asa na naramdaman tayo. Ngunit ang katotohanan ay mayroon tayong pag-asa na dapat nating malaman. Sabi nga mga kaibigan, ang pagsubok ay hindi panghabang buhay. Walang bagyong hindi natatapos.
Ang sakit, kalungkutan at paghihirap ay may hangganan. Sabi sa aklat ng 2 Corinthians chapter 4 verse 17, ito ang nakasaad: sapagkat ang bahagya ay panandalian, kapighatian na dinaranas namin ngayon ay nagbubunga ng kaligayahang walang hanggan at walang katulad. Kapag ang pagsubok, mga kaibigan, ay dumarating sa buhay, tandaan natin na ang lahat ng ito ay may hangganan. At ang lahat ng ito ay hindi panghabang buhay. Sabi nga ay walang bagyong hindi natatapos. Walang gabi na hindi natatapos. Lahat ng ito, mga kaibigan, ay mayroong magandang kinabukasan kapag tayo ay patuloy na nakatindig sa pananampalataya at pag-asa. At mayroon pang mga bagay na dapat nating tandaan. Isa dyan ay ang Diyos ay hindi tayo kailanman iiwan. Sa pinakamadilim na sandali ng ating buhay, kahit pakiramdam mo ay nag-iisa ka na lang, ang Diyos ay nariyan. Sabi sa aklat ng Deuteronomio 31 verse 6, ang sabi dito ay huwag kayong matakot o panghinaan ng loob sapagkat ang Panginoon na inyong Diyos ay kasama ninyo. Hindi niya kayo iiwan ni pababayaan. Ito ay ang pangako ng ating Diyos na hindi tayo kailanman pababayaan. Subalit, nawawala na tayo ng pag-asa dahil lahat ng mga kahirapan, mga problema ay hindi natin itinitiwala sa ating Panginoong Diyos. Ang akala natin, kaya natin ang lahat. Hindi natin siya kinikilala bilang isang Diyos na nagbibigay ng solusyon sa lahat ng ating problema. Diyos na nagbibigay ng mga pangangailangan natin. Yan ang dahilan kung bakit nawawalan tayo ng pag-asa.
At dagdagan pa natin ang mga kaalaman tungkol sa bagay na ito. Ang buhay ay may bagong simula. Maaring ngayon ay nasa ilalim ka ng mga pagsubok sa buhay. Pero hindi ito ang katapusan ng kwento mo. Binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataong magsimula muli. Sa aklat ng Isaias 43:18 hanggang 19, ang sabi dito, mga kaibigan, huwag ninyong alalahanin ang mga nangyayari noong unang panahon. Ako'y gagawa ng isang bagong buhay at bagong bagay. Hindi ba ninyo ito nakikita? Yan ang sabi ng ating Panginoon, na kung mayroon mang mga mapait na mga suliranin, mga karanasan sa ating buhay, ang sabi ay may ibinigay o kaya't may ginagawa ang Diyos ng bagong bagay, bagong pag-asa sa ating buhay. At dapat ito ay na ating nakikita. Kailangan lang tayo ay kumapit sa ating Panginoon, sa ating pananampalataya sa Kanya. Mahalaga sa gitna ng pagsubok ay manatili tayong matatag sa pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Magtiwala tayo sa plano ng Diyos at huwag nating hayaan ang takot o pangamba na manaig sa ating puso. Nakasulat ito, mga kaibigan, sa aklat ng Mateo chapter 11 verse 28. Ang sabi dito, mga kaibigan, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Itong talatang ito, mga kaibigan, ay nagbibigay sa atin ng lakas na kung tayo ay napapagod na, tayo ay nabibigatan na ng lahat ng ating mga dinadala, mga pasanin sa buhay, mga problema. Ang sabi ng ating Panginoon, ang paanyaya ng ating Panginoon, lumapit tayo sa Kanya. Tayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa ating mga pasanin sa buhay. Pangako yan ng ating Panginoon sa atin, na kapag tayo ay lumapit sa Kanya at ibigay natin ang lahat ng pasanin natin sa Kanya, itiwala natin ang lahat, lahat ay bibigyan tayo ng kapahingahan.
Ito, mga kaibigan, ang pangako na minsan hindi natin ginagawa. Ang paanyaya ng ating Panginoon, lumapit sa Kanya. Dahil may magandang bukas na naghihintay sa mga tao na lumalapit sa ating Panginoon. Sa bawat pagsubok na nalalampasan mo, lumalakas ka. Ang iyong hinaharap ay hindi natutukoy sa iyong mga problema ngayon. Ang plano ng Diyos ay mas malaki kaysa sa anumang pinagdadaanan mo ngayon. Kung hindi mo ito nakikita, kaibigan, simulan mo na ngayon ang paghanap sa ating Panginoon. At ang lahat ng inyong problema, ng iyong problema, ng iyong suliranin, kabigatan sa ating buhay, ay bibigyan tayo ng Panginoon ng kagaanan o kaya't kapahingahan kung tayo ay lumapit sa Kanya. Matuto tayong manalangin, kausapin natin siya. Ibigay natin ang lahat ng problema sa Kanya dahil walang problema na hindi nabibigyan ng solusyon ng ating Panginoong Diyos. Kaibigan, kung ikaw ay dumadaan sa matinding pagsubok ngayon, huwag kang susuko. May pag-asa ang buhay. Ang iyong kwento ay hindi pa tapos. Sa bawat luha na pumapatak sa iyong mata, may kasamang aral. Sa bawat sakit na nararanasan, may kalakip na pagpapala, kaibigan. Kapit lang, sapagkat ang Diyos ay may magandang hinaharap na nakalaan para sa iyo at para sa akin. Ito, mga kaibigan, ang napakagandang paalala sa atin ngayon. Binibigyan tayo ng pagsubok dahil kailangan tayo ay maranasan natin na lumapit sa ating Panginoon. Mga kaibigan, kung mayroon kayong nais na pag-usapan pa natin tungkol sa buhay, lalo na sa pagharap sa pagsubok, inyo po akong kontakin sa aking kontak na ito dito sa YouTube channel at mag-iwan kayo ng mensahe dyan sa ibaba upang mabigyan natin ng pansin, pag-usapan ang iyong problema at ang iyong mga dinadala sa buhay na ilapit sa ating Panginoon.
Yan, mga kaibigan, ang kunting paalala sa atin na mayroon tayong Diyos na nagbibigay at magbibigay sa atin ng kagaanan sa ating buhay. Tandaan natin na ang buhay ay may pag-asa. Ito po ang inyong lingkod, Dan Rivero, nagpapasalamat at kung kayo ay na-bless sa ating pag-uusap na ito, maaari ninyong i-share at mag-like sa ating palatuntunan na ito. At yung kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, pindutin mo ang subscribe and hit the notification bell para naman sa lahat ng aking i-upload ng mga video ay manotify ka upang marami pang mga kwento ng buhay na ating pag-usapan. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at ang biyaya at ang plano ng Diyos ay maranasan mo at makita mo, kaibigan. Maraming salamat and God bless everyone.